Patuloy ang pagsigla ng Golden State Warriors sa kanilang bagong era kasama si Jimmy Butler. Nitong Huwebes ng gabi, nakamit nila ang kanilang ikapitong panalo mula nang dumating si Butler matapos talunin ng Orlando Magic sa score na one hundred twenty-one to one hundred fifteen. Pinangunahan ni Stephen Curry ang panalo sa pamamagitan ng isang nakakabighaning fifty-six point performance, isang perpektong paraan upang simulan ang kanilang limang larong road trip. Ngayon, patungo ang Warriors sa Philadelphia para sa isang primetime showdown laban sa Sixers ngayong Sabado sa A B C. Isa itong matinding laban para kay Butler dahil babalik siya sa dati niyang team kung saan ginugol niya ang isang season bago lumipat ng koponan. Gayunpaman, maaaring hindi ito maging isang ganap na reunion dahil sa lumabas na balita tungkol sa kanyang kondisyon. Ayon sa ulat, si Butler ay idineklarang questionable para sa laban kontra seventy-sixers dahil sa pananakit ng likod. Simula nang dumating siya sa Golden State, hindi pa siya nakakamiss ng laro. Ngunit posible na ito ang unang pagkakataon na mawawala siya sa lineup. Sa nakalipas na dalawang laro, hindi siya umabot sa double-digit scoring at maaaring senyales ito na matagal nang iniinda ang nararamdamang pananakit sa likod. Sa panig naman ng Sixers, tuluyan nang idineklarang out for the season si Joel Embiid matapos sumailalim sa knee surgery. Dahil dito, umaasa ang Warrior fans na hindi na madaragdagan pa ang listahan ng mga injured stars at na makakalaro pa rin si Butler sa isa na namang mahalagang laban para sa Golden State. Matapos ang kanilang panalo, nagbigay ng matapang na prediksyon ng N B A Hall of Famer na si Shaquille O'Neal tungkol sa Golden State Warriors. Ayon kay O'Neal sa N B A on T N T, "I'm gonna go on the record. They will not be in the play-in tournament situation, guarantee it." Sa kasalukuyan, nasa ikapitong pwesto ang Warriors sa Western Conference, bitbit ang thirty-two to twenty-seven record matapos ang fifty-nine na laro. Ngunit dahil sa kanilang limang sunod na panalo at seven to three sa huling sampung laro, unti-unti nilang binubura ang agam-agam tungkol sa kanilang tsansa sa postseason. Habang papalapit ang laban ngayong Biyernes, isang panalo na lang ang agwat ng Warriors mula sa ika-anim na pwesto na sa kasalukuyan hawak nina James Harden at ng L A Clippers. Kung magpapatuloy ang kanilang momentum, posibleng magkatotoo ang matapang na hula ni Shaq at tuluyang makaiwas ang Warriors sa play-in tournament.